Chico! Bunso!
I'm Kakie.
Huwag mong guluhin si Santol.
I'm Yelly. We're sisters and friends. Maybe besties. Listen to us bounce off one another, process our feelings, share our experiences, and all the sense of it all.
Magagalit na naman yan sa'yo si Santol. Iiyak ka na naman.
We're so excited about our journey with you guys, and we can't wait for you to join us on our ganap sa Tour Nights at Nights and Nights here on Y two K with Yelly and Kakie Pangilinan.
Huwag mo na siyang guluhin, ha. Magkaibigan lang kayong dalawa ni Santol, ha. Hmm.
Y two K with Yelly and Kakie Pangilinan is out now.
Yeah.
Tap now to listen for free on Spotify.
Chico! Lika, bunso. Mm. Lika, dali. Lika, so. Ayan, hindi niya na pinapansin si Santol, guys. <laughs> Tingnan nyo, guys. Ang taba-taba na ni Chico, guys. <laughs> Ang laki-laki niya na taga, talaga, guys. Dati na nakuha, nakuha namin yan, guys. Ang liit-liit pa ni Chico, guys. <laughs> Ay, naintindihan niya talaga. Bunso! Bati lang kayo ni Santol, ha. Huwag kayo mag-away, ha. Bati lang kayo ni Santol. Opo, bati lang sila ni Santol. Bati lang kayo ni Santol, ha. <laughs> Saan ka pupunta? Saan ikaw pupunta? Ah. <laughs> Tinitingnan niya, guys, si Santol, oh. Kasi si Santol, guys, tahimik lang. Ayan. Bye-bye na sa inyo, guys. Thank you for watching.